Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod Epifanio Labrador sa ating programang Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. At syempre sa ating pagpapatuloy, mga minamahal kong mga kababayan, binabati muna po natin ang ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa at maging sa ating mga bago mga subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa dito sa Civilian Anti-Crime Group Epifaniolabrador. At syempre, tulad po ng lagi natin sinasabi, naway suportahan nyo rin po ang ating programa sa kabilang channel, ang Epifaniolabrador, The Extreme Commentator, na kung saan ay tumatalakay din po tayo doon ng mga usapin patungkol po sa mga kaganapan o mga nangyayari dito sa ating bansa. At sana sa mga kababayan ho natin ay nakikiusap po tayo na kung kayo po ay manunod ng ating video, kung maaari po sana ay huwag kayo mag-skip ng ads nang sa ganon ay makatulong po kayo sa ating programa nang tayo po ay makapagpatuloy. At sana po kapag kayo nanonood, ipakishare na rin ho. At syempre, sa ating pagpapatuloy, binabati din po natin ang ating National Vice Supreme Commander, Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal ko, mga kababayan, ay pag-uusapan ho natin itong si Duterte, na kung saan halos 100% na kanyang kaalyado noon sa tinatawag natin na PDP Laban, eh tila ang natitira na lamang po ngayon ay 30%. At tila baga nagising na sa katotohanan ang kanyang mga kaalyado. Pero sabi ng iba, nagising nga ba sa katotohanan o baka naman sumipsip sa kabilang administrasyon? Nang sa ganon, alam niyo naman ang mga politiko, kung saan yung malakas, doon sila. Pag ayaw, pagka mahina na yung kasama nila, aalis na sila. Pero tignan ho natin kung gaano po katotoo ito at kung totoo ba ito. O baka naman kasi kaya naman umalis dahil talagang nagising sa katotohanan na talagang may mali doon sa sinamahan nilang administrasyon noon na ngayon ay pinapanagot na ho ng ating batas o ng ating gobyerno. Alamin ho natin at syempre gusto ko muna pong ipakilala sa inyo itong pag-uusapan ho natin sa umaga pong ito.
Rodrigo Roa Duterte, KGCR, kilala rin bilang Digong o Rudy, at sa inisyal niya na Duterte at PRRD, ay isang Pilipinong abogado at politiko na nagsilbi bilang ika-16 na Pangulo ng Pilipinas mula 2016 hanggang 2022. Siya rin ang tagapangulo ng PDP Laban, ang naghaharing partido politikal sa Pilipinas sa panahon ng kanyang pagkapangulo. Pero hindi nagtagal dahil yung PDP Laban na pinamumunuan po ni Digong yun, na kung atin pong susumahin sa 100% ng membro nito, halos 80% na ho ang umalis. Ngayon, bakit o sa ano nga bang kadahilanan, mga minamahal ko mga kababayan, umalis sa mga membro ng PDP Laban? Yan po ang dapat malaman ng ating mga kababayan sa umaga pong ito. Mag-umpisa po tayo kay Manny Pacquiao o dating Senator Manny Pacquiao, na kung saan, kung maalala po ninyo mga minamahal kong mga kababayan, eh nagkaroon ho sila ng hidwaan nito ni Duterte at maging ni Energy Secretary Alfonso Cusi, kung di po ako nagkakamali, na kung saan eh talagang kung maaalala po ninyo, sinabihan po ni Alfonso Cusi itong si Manny Pacquiao na dapat umalis muna sa kanilang partido sa PDP Laban si Senator Manny Pacquiao bago niya batikusin si Pangulong Rodrigo Duterte. Kung maalala po ninyo yan. Na kung saan si Duterte po ang tumatayong chairman ng PDP Laban habang acting president naman si Manny Pacquiao at vice chairman si Cusi. Na nung mga panahon na yon, kung maaalala ho ninyo, sinabi po ni Manny Pacquiao sa isang panayam na patuloy na may nagaganap na katiwalian sa isang ahensya ng gobyerno. Na kung maaalala ho ninyo, o para ho sa inyo mga kaalaman, na kung saan minsan na rin pinuna ni Pacquiao at sinabi pa niya na nakukulangan siya sa paninindigan ni Duterte sa usapin ng West Philippine Sea. Na kumbaga sa madaling salita, para bagang kaplastikan lang ho ang ipinapakita ho ni Duterte ng mga panahon na yun na kunyari concern siya sa pang-aagaw ng mga Chino sa lupain ho natin o ng ang bansang ito doon sa West Philippine Sea.
Kaya nga po, dahil nakikita na ni Pacquiao na hindi maganda at para bagang plastikan lang ang sinasabi ni Duterte para lang sabihin na siya ay pangulo ng bansang ito na mayroong pagpapahalaga sa bansang ito, eh <laughs> siyempre membro siya eh. Eh tulad nga ng sinabi ko, di ba? Hindi siya basta membro lang, may katungkulan ho si Pacquiao, di ba? Oh. Kaya mismo siya na ang nakakita na kung saan, eh kung maalala ho ninyo, mga panahon na yon, si Pacquiao ho ay born again na. O pastor na nga yata ng born again si Pacquiao ng mga panahon na yun, na kung saan nag-aaral ho ng katuwiran ng Diyos o nag-aaral at sumusunod sa salita ng Diyos. Ganun pa man, eh talagang ganon, eh <laughs> advisor ho ni Manny Pacquiao ng mga panahon eh, puro pastor eh. Di ba nga, minsan nga sa laban nga niya, yung mga pastor pa nga na yun ang kumanta ng pambansang awit natin na kung saan yung po yung mga advisor o spiritual advisor ni Manny Pacquiao noong mga panahon na yun na nagtuturo sa kanya ng pagiging tapat sa ating bayan, tapat sa harapan ng Diyos, tapat sa lahat. Ngayon, lumipas yung mga oras, panahon, linggo o buwan. Sa pagbaklas o sa pag-alis ni Manny Pacquiao sa PDP Laban, sumunod na po dito yung ilan pang mga congressman at ilang mga partido nilang mga mayors at mga politiko na nasa ilalim ng pamamahala ni Duterte sa PDP Laban na kung saan ay sumama na rin ho sa pag-aklas ni Manny Pacquiao. Sapagkat naisip nila na may punto po si Manny Pacquiao. Tama ho si Manny Pacquiao. Kung makikita ho ninyo, hindi lamang ho si Manny Pacquiao ang umalis, maging yung representante ho ng Pampanga na kung saan si Gonzales. Sinundan ho ito ng iba pa na miyembro ng PDP Laban dahil nakita ho nila ang kawalangyaan, kabulastugan ng dating administrasyon na kung saan ay natatakot sila na baka dumating yung panahon na madamay sila kapag siningil ng batas si Duterte. At sigurado, alam nila na ito ay traidor at maaaring ilaglag sila ni Duterte.
Ngayon, sabi yun ni Duterte, okay lang daw sa kanya kahit siya na lang ang matirang membro ng PDP Laban. Talagang ikaw na lang ang matitira dyan dahil wala na talagang sasama sa'yo. Ha? Walang kokontra sa'yo. Ang sasang-ayon, sarili mo lang. Kasi ikaw na nga lang mag-isa. Diba? Biro mo ah. Alam niyo po, may kasabihan eh. Kahit anong mangyari, umulan, bumagyo, may gera man, may lindol man, may kahirapan man, kapag isa kang magaling na leader, walang iiwan sa'yo. Pag isa kang tunay na leader, may paninindigan at totoo sa mga sinasabi mo, kahit anong mangyari, walang iiwan sa'yo. Dahil alam nila na kahit anong mangyari, ligtas kayo. Paano ko nasabing ligtas kayo? Alam nila na sa darating na panahon, kahit anong mangyari, alam nila na wala kang ginawang kasamaan, wala kang ginawang kalokohan, wala kang pagtatraidor sa bansang ito, sasamahan ka nila at hindi sila matatakot. Kaya nga po unti-unting nagsialis ang membro ng PDP Laban, mismo sila hindi na makatiis sa nag-aalisangsang na amoy ni Duterte. Mismo sila hindi na makatiis o nakokonsyensya na sa mga pinaggagawa ni Duterte na kung saan puro kabaliktaran tulad doon ng sinabi ng ating ginagalang na si Ka Percy Lapid na kung saan halimbawa ho, pinapakita ni Duterte galit siya sa NPA. Paano siya magagalit sa NPA? Siya na nga ngayon ang pumalit kay Joma Sison. Paano siya magagalit sa mga NPA na kung titignan mo po sa ibang channel, panoorin ninyo na halos lahat ng activities o usapin patungkol ho sa NPA, nandoon si Duterte. Makikita mo pa nga doon sa video, nagsisisigaw tong mag-ama si Sara at saka si Duterte. Ang lakas! Mabuhay ang NPA! Diba? Na kung saan namulat ho sa katotohanan ang ating mga kababayan, mga politiko. Kaya habang maaga pa lang, umalis na ho sila. At hindi na nila hinintay na makapasok pa dito ang ICC, baka madamay sila. Etong si Duterte, patapon na buhay nito dahil matanda na to. At sigurado sila na dahil patapon na ang buhay nito, dahil matanda na ito, eh madadamay sila. Mga bata pa sila eh. Marami pa silang mararating sa buhay. Ngayon, kung talagang maganda, mabuti si Duterte, aalisan ba siya ng mga membro niya? Ngayon sabi naman ba, eh kaya lang naman umalis yung iba eh. Eh kasi si Bongbong na ang presidente.
Bakit? Nakalimutan nyo ba na nandiyan pa si Sara? Kung talagang mabait sila at hindi sila mandarambong, bakit hindi sinang-ayunan ng Kamara na ibigay kay Sara ang confidential funds? O kung ano man yung mga funds na yun, confidential na yan. Oh. Dahil alam nila mali, sobra na, kaswapangan na, katarantaduan na, kademonyohan na, katrayduran na sa ating bansa ang ginagawa nila. Ayun. Diba? Noon, nung namamayagpag pa si Duterte, kahit hindi pwede, pwede. Kahit bawal, pwede. Kahit hindi na karapat-dapat, pwede. Lahat pwede. Basta kay Duterte. Kahit pa pumasok dito yung mga kriminal sa ating bansa, okay lang ho. Kahit pumasok pa dito yung mga mandarambong na mga terorista, kahit pumasok pa dito yung mga drug lords na galing sa China, okay lang kasi si Duterte ang presidente. Diba? Naalala nyo dati kung ano ang pinaggagawa ng dati nating presidente na halos mapuno yung city ng Makati sa Pogo. Ay wala tayong magagawa, siya yung presidente. Pero okay lang. Sapagkat tulad nga ng sinabi ni Trillanes at ang iba pang mga tao na inabuso ni Duterte, darating ang panahon na mananagot siya sa lahat ng kanyang mga kasalanan. At ito na nga yun. Dahil hindi tama yung ginagawa niya, unti-unti pong nalalagas ang bunga ng isang punong matanda na na kung saan malapit ng sunugin o ipanggatong sa impyerno. Nakakalungkot mga minamahal ko mga kababayan. Kasi nagkaroon tayo ng mga presidente katulad ni Rodrigo Roa Duterte. Diba? Sayang yung mga panahon na yon, yung bilyon-bilyon na ninakaw nila kung binigay yan sa mga ahensya na talaga nangangailangan para makabili ng mga magaganda at mahuhusay na mga kagamitan. Eh wala, nilagay nila sa sarili nilang kaban. Wala tayong magagawa, eh, mga gahaman sila eh. Eh bakang nakukulangan pa nga si Duterte doon sa mga nakurakot niya kaya gustong bumalik eh. Diba? Gustong manatili sa posisyon, alam niyo kung bakit? Isa pa ito sa natuklasan ho ng ating mga kababayan o ng mga dating membro ng PDP Laban na kung saan natuklasan nila na dyan sa Davao ang kinikilalang godfather ng isang tinatawag na Davao Mafia Organization Natuklasan ho nila na si Duterte ang namumuno niyan. Na kung saan, dyan sa tinatawag nilang Davao Mafia Organization, kabilang po pala si Duterte sa nagpapapasok ng tuli-tulinadang shabu sa ating bansa, na kung saan kasabwat din si Paolo Duterte. At natuklasan din ho ng ilang mga partido ni Duterte sa PDP Laban na kaya pala hindi matigil-tigil ang korupsyon sapagkat yung mga tinalaga niya noong mga panahon niya ay membro din ng tinatawag na Davao Mafia Organization. Eh biro mo ah, marami hong kasinungalingan ginawa ito sa Davao. Sabi niya kaya siya pumapatay para humabawasan at hindi na matularan pa yung mga adik. Yes! Hanga yung mga tao kasi nga naman ang pinapatay niya mga adik, mga kriminal. Noong mga panahon, yun nga hinangaan ko sa kanya kasi totoo na may namamatay na mga kriminal, adik, magnanakaw, rapist. Yes. Pero yung mga pinapatay niya na yan, kaya nagkakaroon ng rapist doon, kaya nagkakaroon ng mga adik doon, kaya nagkakaroon ng mga snatcher doon, ay dahil sa pagpapakawala nila o pagbebenta nila ng tuli-tulinadang droga. Diba? Para sabihin lang na galit siya sa adik, pinapatay niya yung adik. Pero hindi naman magiging adik yon kung hindi yon bumili ng shabu sa kanila. Galit siya sa rapist. Nakapang-rape kasi nga lulong sa droga. Eh hindi naman makakapang-rape yun kung hindi kayo nagbenta ng droga. Tama ba? Oh. Galit sila sa NPA. Pero nung siya na ang magiging presidente, agad-agad nakipag-usap siya kay Joma Sison. At doon maririnig mo, sabi pa nga, tuwan-tuwa si Joma Sison at sinabi ni Joma Sison sa kanya, Duterte, kapag ikaw na ang presidente at nakaupo doon sa Malacanang, makakapasok na ang isa sa paa ng New People's Army. Oh, imbis na magalit si Duterte dahil kalaban ng gobyerno, yung NPA, abay natuwa pa si Tolokoy. Nagpasalamat pa. Tuwang-tuwa siya, proud na proud siya at sinabihan siya ni Joma Sison na kapag si Duterte na ang naging presidente, makakapasok na yung isang paa ng NPA. Sige nga, paano yung papaliwanag yun? Baka yung iba kaya nagsasalita kasi hindi nila napanood yun. Panoorin nyo ho para matigil na yung sinasabi yung naninira lang kami. O talagang santambak ng mga siraulo, mga tanga, mga wala kayong mga modo. O mga wala kayong alam talaga sa mundong ito.
Diba? Susunod-sunod kayo, hindi nyo alam kung sino sinusundan ninyo. Ako, mahilig akong umidolo. Pero tinitiyak ko na yung iniidolo ko ay nasa tama. Ngayon, pag ang iniidolo ko ay nasa tama at biglang nag-iba yung landas, iiwanan ko yan. Sunod ka ng sunod, ipapunta yung si Kimunoy. Sa anong tawag nito? Kimunoy ba yung tawag doon? O Kumunoy? Ah, oo, Kumunoy. Diba? Sunod ka ng sunod, mamaya papunta ng impero, no? Tanga. Mag-isip ka. Kasi may sarili kang mata. Sunod ka ng sunod, mamaya matalisod yan. Di dalawa kayo matatalisod. Mga kababayan, salamat po sa inyong lahat. Sapagkat sa pamamagitan ho ng inyong panunood ng channel na ito, ayon nga po sa mga nagme-message na sa atin dito. Dati ho, nung ako po ay bumabatikos kay Duterte sa kanyang mga kasamaan, alam nyo po, 80% ho ang galit sa akin. Pero nung tumagal at naisipan nila na tama ang sinasabi natin sa programang ito, baliktad na ho. 5% na lang ho ang nagagalit sa akin ngayon. At 95% ho ang naniniwala at nabuksan na po ang kanilang mga kaisipan sa katotohanan. Na kung saan namulat sila na tama po ang sinasabi ng mga tao noon na pinaglaruan lamang ng dating administrasyon. Na kung saan ginamit yung kapangyarihan nila para hindi paniwalaan yung mga taong yun na nagsasalita ng katotohanan. Pero salamat sapagkat tulad nga po ng sinabi ko na kailanman ay hindi magwawagi ang kasamaan. Ang magwawagi ay ang kabutihan. O, ang dami nang umalis. O, kaya napakalabo na ho na maging presidente pa itong si Sara sapagkat nakita na po ang kanyang pagiging garapal sa pera. Hindi ba naman kayo mga santambak na buhaya? Tanga na lang talaga ang maniniwala sa inyo. Diba? Mga kababayan, maraming maraming salamat po. At syempre doon po sa mga kababayan natin, ha, salamat po sa inyong suporta. Bagamat tayo po ay may pinagdadaanan, pero hindi po yun ang dahilan para po tayo ay manahimik na lamang at magbigay ng kalungkutan sa ating mga kababayan. Sa halip, patuloy po tayo makikipaglaban. Doon po sa mga kababayan natin na gusto pa rin pong tumulong, kulang na lang ho ng 12,000. Nung nakaraan dito, eh, nabanggit ko nga po nakarang araw, sabi ko 27. So 12 na lang ho. So sabi nga ng ating mga kababayan, huwag kang malungkot, nandito kami at handa kaming tumulong sa iyo. Salamat po sa lahat ng mga kapatid natin. Hindi ko po mabibigkas lahat sapagkat napakarami po palang mga tao o Pilipino na handa pong sumabaybay at umalalay sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. At muli, sinasabi po ng inyong lingkod, Mabuhay ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.